Ay, ano ba yan? Naloloka na kami sa inyong dalawa, Mikoy at Krista, ha? Ayan.
Dito lang kami, supportive lang kami.
Ah.
Support lang kami sa inyo.
Ay, kaigat.
Ako kikiligin. Matigas to.
Ay, Diyos ko.
Stop mo muna yan. Tumingin ka sa mga mata ko.
Oh naman!
Wait lang kasi hindi natin talaga.
Ay, Diyos ko Lord. Palabangan. No, tanong mo.
Sa katal meron.
Oo.
Tapusin na po natin to.
Ay,
Nagugutom ka na po. Nagugutom.
Grabe ang Mikris. Grabe talaga. As in.
Diyos ko.
Pero
Magsubaybay mo mga guys. Kiligin mo. Mura mo balik din mo teenager.
Talaga natin ito matatapos.
Ay, Mikris ang pinakamalakas.
Wait lang ha, grabe na yung pawis mo. Ano ba?
Shit! Lala si Arjun! Lolo.
Nagselos.
Selos.
Grabe, grabe ang Mikris talaga.
Sabi mo support ka sa amin.
Kasi yung puso ko durog na durog na eh.
Durog na durog na daw yung puso.
Hanggang kailan ba ako papawala?
Paulit-ulit namang pinapanood, namin pinapanood, grabe. Mikris ang pinakamalakas. <laughs> Grabe, kilig to the max.
Buang mo yung taan eh.
Ang pagsamo ko'y dinggin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin.
Grabe ka.
Naluloka na lahat ang mga tao sa bahay dahil sa Chris, my Chris, mi Chris. <laughs>